kape de ka ganina, pape. <coughs> de ka ganina, nagdagandagan, makaskarsada. Nababay ko pangita nimo, anak ganina, anak. Ha? de in ka ganina. Deeng ang bibe. Nababay ko pangita nimo, ganina, anak. Ha? Dagandaganan ko ni mo sa karsada, anak. Oh wow, mari Silas Alixsa wagi kani bangun. Papi. dance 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 Papi. pape. Dance dance dance. Ah dance dance dance. Diin ka ganina anak? O, oh, diin man ka ganina? Anong imo mang dagan sa mamalisa ganina sa karsada? Nabawag ko pangita nimo mo ganina. Nakabalo ka ba? Nabawag ko pangita nimo? mo? Nakabalo ba ka? Ah, wala ka kabalo. Wala de ka kabalo anak. Ganina mo ko pinangita ni mo, anak, pagawas nimo. Ganina lagi pangita mama ni mo anak o gikan ni gawas anak. Kabalo ba ka anak? Kabalo ba ka anak na pangita ni mo ganina anak? Ha? Di ko gusto dagandaganan ko ni mo ha? Nakasabot ka? nakasabot ka anak, di ko gusto dagan-daganan ko nimo. mo. Tapi, di, di ko gusto dagan-daganan ko nimo, anak, kano dagan-daganan ko nimo? mo? Nakasabot ka? Nakasabot ba ka? Hmm? Nakasabot ka anak? Kapila ti ina. kung magawas ka, modritso o sod, kung magkagpopo o wiwi. Papi. Ayan po guys, si Papi guys, lumabas po kanina kasi pinawiwi at pinapopo ko. Yan, tinakasan po ako mga palangga doon sa kalsada. Ang, ang, ano, ang tulin po niya tumakbo kanina guys. <coughs> Di ko ni dagandaganan anak ha. Ay maglagot si mama anak. Nakasabot ka anak. Nakasabot ba ka pape? Nakasabot ka anak? Pape? Di ko nimo dagan-daganan ha? Bata? Nga, sa so anak? Isugag motor tyron anak oy. Isugag motor tayron anak. Kabati ka anak? Pape? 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 Nakabati ka sa motor ng Tyron? Aw. <laughs> Abi na kagwa ko kabati anak. Yan, thank you for watching guys. Thank you mga palangga. Ito lang po ang aking update ngayon ni Papi ngayong hapon. Maraming salamat po sa palagi ninyong panonood guys.